Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Bigla nga tayo napabalik dito sa Bristol ten Up Caloocan dahil unexpectedly, eh meron daw nilabas na naman na bagong, uh, actually hindi naman siya bago, uh, updated version ng uh, A T R one sixty naman mga KaMots, no? So ito nasa harapan natin, ito na yung pinakabagong uh, Bristol Q J Motor A T R one eighty. So kung matatandaan ninyo yung uh, Bristol A D X na dating one sixty and nagkaroon na ng one eighty. So ganun din yung ginawa nila dito sa A T R one sixty dati na ginawa at in-upgrade na nila as sa A T R one eighty. So nandito tayo ngayon sa Bristol ten Up Caloocan para alamin kung ano naman yung mga binago o dinagdag na specs dito ni Bristol or Q J Motor from the old version nitong A T R Motor. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Okay, so this is the all-new Bristol Q J Motor A T R one eighty. So upgraded version na nilabas bago matapos itong twenty twenty-five coming from Bristol with the collaboration of Q J Motor. So itong, uh, A T R mga KaMots, meron itong older version gaya na sinabi ko sa inyo kanina, yung one sixty. Sa looks and appearance nito mga KaMots, parang wala naman masyadong, masyadong pinagbago doon sa old version niya. Ito nire-review natin ngayon mga KaMots, ang kulay nito is sa gloss black. Napaka-premium at napaka-elegante ng kulay. With the combination of color red decals and then white fonts sa mga ilang mga, uh, letterings niya, numberings ng, uh, nitong motor na ito. Sa headlight, I think wala naman masyadong binago dun sa older version ng A T R one sixty. So this one is naka four units sa projector lang pa rin ito. So, dalawa dito sa right side and then dalawa dito sa left side. So I wonder kung gaano kalakas itong, uh, ilaw niya, no? Kaya lang kasi hindi, naka, hindi pa naka-activate itong A T R one eighty na ito. So i-activate lang daw ito kapag may kukuha na. So still nandito pa rin yung daytime running, running light niya na nagsisilbing kilay niya rito sa mismong headlight niya. Ayan. And then pagdating sa turn signals niya, still dito pa rin siya nakapwesto sa may bandang part na to sa taas. So nakahiwalay pa rin siya. Ayan. And then iiwasan nyo na lang din na mabali yan. Meron pa rin tayong clear visor dito na adjustable. So meron kayong pipihitin dito na bulb. Magkabilaan po yan kung gusto nyo nakaangat or kung gusto nyo nakababa. So napaka-premium pa rin ng ginamit na visor ni Bristol. Ayan, makapal. And then clear visor. Isa sa mga pangmalakasan dinagdag dito ni Bristol Q J Motor dito sa bagong A T R one eighty ay itong built-in front camera niya mga KaMots, no? Ayan, so meron na po itong built-in front camera para kagaya na sa bagong A D X one eighty.
no? So nilagyan na rin siya ng uh, built-in front camera. So disclaimer lang, sa harapan lang po yung built-in camera niya. So which is a uh, good thing na rin, at least kahit papaano meron tayong uh, maaasahang security camera or uh, safety camera dito sa A T R one eighty na bago. Ayan, so hindi na natin kailangan pa magpakabit pa ng uh, aftermarket na dashcam. So dito, meron na siyang built-in front camera na magagamit natin kapag ka bumibiyahe tayo. Kung gusto natin i-record yung mga biyahe natin, and then for the safety purposes na rin, no? I must say na hindi pa rin nila tinanggal yung pinaka parang tuka na ito or yung pinaka-beak niya rito sa may bandang part na to. And then, kagandahan dito, mga kamos, naka-inverted front suspension pa rin ito, kagaya dun sa A T R one sixty. And then, meron siya reflector dito, magkabilaan na kulay orange. Sa fender niya, ganun din, naka-gloss black paint finish. Ganun pa rin naman yung ano niya, gulong niya, naka-rim and then naka-oversize rayos tayo rito. Isa sa binago dito ni Bristol, wala na siyang uh, emblem dito. So, unlike this sa A T R one sixty is naka-emblem siya. Pero kung ako tatanungin mga kamos, mas maangas pa rin talaga yung kung may emblem siya rito. Ayan. So, sa A T R one sixty, meron nun. Dito sa eighty, one eighty is tinanggal na ni Bristol Q J Motor. So, nandito pa rin yung signature logo ni Q J Motor. Ayan. So, sa gilid na to, meron siyang decals na red. Ayan. And then, etong uh, pinaka side footstep niya, meron siyang pairings dito na color uh, gloss silver. Parang sa Honda A D B natin. May ganitong uh, pairings dito sa may side footboard natin, no? Ganun na ganun na itsura niya. Pati dito, parang sa Honda A D B one fifty natin. Parang parehas na parehas. Sa footstep ng drive ng passenger, ganun din yung itsura. Uh, naka-alloy tayo rito na footstep. Ayan, so nakalagay lang nga dito is one eighty, and then ito yung pinaka A T R niya, yung color, color red na uh, decals, and then ito yung one eighty. So sa radiator cover, I must say na wala namang binago si Bristol. Ganun pa rin yung itsura. Dito pa rin nakapwesto, and then may built-in na tire hugger pa rin siya na talaga naman napaka-useful, lalo-lalo na kung dadaan tayo sa mga mapuputik na kalsada. Ayan, so meron pa rin siya built-in na mud flap para iwas talsik yung putik dun sa engine bay. Sa tambucho niya, naka-stainless na uh, heat guard. Two portion na heat guard, isang stainless steel, and then isang plastic type. Naka-dual shock absorber pa rin to sa likuran, mga kamos, na napaka-premium pa rin ng uh, suspension. Ayan, so naka-gold tayo dito na sub-tank, yan, na fully adjustable. Ayan, so makikita nyo, fully adjustable po yan mga kamos, yung preload niya. Taillight naman niya, so meron lang tayo dito uh, dalawang portion. Ito naman yung turn signals niya, nakahiwalay din sa likuran. So napakaangas ng turn signals niya, oh. Hindi siya yung typical na turn signals ito, parang may separation yung ilaw niya. one, two, three. Ayan, oh. Dalawa, tatlong uh, L E D yung sa kada sa isang kada isang turn signal niya.
Kaya maliwanag yan mga kamos, no? So meron siyang built-in plate light. Meron siyang reflector dito na color red. Hybrid C V T na po ito mga kamos, or hybrid engine na po ito. Parang kagaya nung sa uh, Fortress na nireview natin mga kamos, na, na naka uh, hybrid engine na. So dito sa bagong A T R one eighty, naka-hybrid engine na rin po siya. Ayan, kita dito sa air filter niya. Kung makikita nyo dito sa ilalim mga kamos, meron siyang secret na suksukan ng susi. Ayan. Para in case na yung uh, remote malobat ninyo, yung meron kayong uh, emergency key, ayan, para mabuksan ninyo yung underseat compartment niya. Ayan, so meron po siya ditong uh, suksukan ng susi. Ayan, kung makikita nyo, napakaganda, di ba? For emergency purpose lang po yan. And then, uh, safe naman siya kasi meron siyang retractable na lid. Ayan, so meron siyang takip. Proceed na tayo sa sukat ng gulong nitong pinakabagong Bristol Q J A T R one eighty. So sa harapan nito ay gumagamit ng one hundred ten by eighty by fourteen inches na gulong. Sa brand ng gulong niya, mga kamos, ang ginamit ni Bristol Q J Motor dito sa bagong one eighty A T R is C S T tires pa rin. And by the way, naka-tubeless tire pa rin po ito, harap at likuran. Pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran, ito po yung naka one hundred thirty by seventy by thirteen inches. Naka-dual sport pa rin na gulong. Ayan, so tamang-tama lang kasi A D B scooter pa rin naman to. So sa grab bar niya, still ganun pa rin, naka two portion pa rin siya or hindi pa rin siya isang buo. Ayan, so naka-alloy pa rin siya. Sturdy and matibay pa rin naman na naka matte black paint finish. Two-tone pa rin yung cover niya. So meron tayong gray dito and then black. Ayan. So malapad sa driver and then sa passenger. Uh, underseat compartment naman niya, ayon kay Bristol ten Up Caloocan, niya wala naman masyadong nadagdag na liters. So ganun pa rin naman yun sa, kung ano yung sa one sixty, ganun pa rin dito sa one eighty. Nakasya pa rin naman mga kamos kahit paano yung half face helmet. Kamos, dito na rin nakalagay yung sa baterya niya na nasa mismong pinakataas na part ng motor na ito mga kamos, na safe na safe kapag kalulusong tayo sa hindi naman ganun kataas na baha, hindi siya kaagad aabutin. Pagdating naman sa fuel tank niya mga kamos, dito pa rin nakapwesto sa bandang part na to. Ayan, so meron tayong uh, switch dito para sa fuel. Pagdating naman sa fuel tank capacity nitong A T R one eighty, mga kamos, same lang din naman sa one sixty. So walang dinagdag si Bristol Q J Motor. So eleven liters pa rin yung fuel tank capacity niya. Meron tayong dalawang side pocket. So dito sa left side, ayan, so ganun naman, uh, malalim din. I think kasya isang cellphone. Ayan, wag nga lang natin iiwanan. Mga motorcycle gloves natin pwedeng ilagay dyan. And then uh, mga barya. Ito naman sa right side mga kamots ay uh, dito naman nakapwesto yung uh, power socket features niya. Itong A T R one eighty na naka Dual, uh, U S B na rin mga kamos, isang, uh, ordinary U S B and then naka isang Type C na napaka-convenient. Dalawang gadget na kaagad yung macha-charge natin dito sa bagong A T R one eighty. So naka-keyless pa rin itong, uh, bagong A T R one eighty. Naka-naked handlebar pa rin na naka-silver paint finish. Nakalagay dyan is Q J Motor. Sa mga buttons and switches naman niya, dito sa left side meron tayong built-in passing light. Enter and select button para sa T F T display niya. High beam, low beam, turn signals left and right, and then busina. Sa right side meron tayong engine kill switch dito. And then built-in hazard, and then electric push starter. So wala na siyang, uh, uh, headlight on and off mga kamos na dito sa bagong A T R one eighty. Sa hand, handle grip niya, so napakaganda ng itsura. Para siyang, uh, may bullet dito na design. And then sa bar end, naka-alloy bar end tayo na naka-matte black paint finish. Brake levers naman niya, so naka-matte black paint finish na fully adjustable. So meron din tayong pagpipilian dito na numbers, one, two, three, four, depende sa haba ng kamay natin. Ayan, so pwede natin siyang i-adjust. And then kagandahan dito, meron pa rin siyang park brake lock. Ayan. So itong park brake lock, ginagamit to kapag ka magpa-park ka sa mga incline or pa-decline na kalsada para hindi dadaos-dos yung motor mo. So pipindutin mo lang maigi itong, uh, preno niya and then iaangat mo na tong park brake niya. Safe na safe na yung motor natin sa mga incline or decline na kalsada. Hindi na siya dudulas. <clears throat> And then kapag ka i-release mo naman siya, ayan. So pipindutin mo lang yan and then mag-disengage na tong park brake niya. <clears throat> And then lastly mga kamos, dito sa instrument panel niya na naka-fully T F T display na rin. Ayan, so sayang nga lang talaga hindi pa natin makikita kasi hindi pa siya naka-activate. Pero ito, pakita ko na sa inyo mga kamos yung nakuha kong sample sa internet <clears throat> regarding dito sa T F T display niya para malaman nyo kung anong, uh, itsura nga ba itong, uh, instrument panel niya. So yan po yung looks and appearance itong pinakabagong Bristol Q J Motor A T R one eighty. So alamin naman natin yung iba pang mga engine specs at features na tinataglay nitong bago or upgraded A D V scooter na ito mula kay Bristol.
This all-new version of Bristol A T R is powered by Bristol Hybrid Engine with a one hundred eighty c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with four valves. At dahil in-upgrade na nga ni Bristol ang engine nito into one hundred eighty c c, ay meron na itong max power na thirteen point two kilowatts at eight thousand two hundred fifty R P M. At nadagdagan din ang max torque nito with the fifteen point seven newton meter at six thousand five R P M. Para sa kanyang fuel system, naka-electronic fuel injected, habang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cooled pa rin. For the starting system, pinapagana pa rin ito ng electric push starter. At dahil adventure type scooter, gumagamit pa rin ito ng continuous variable transmission pagdating sa kanyang driving system. For the suspension, sa harapan, equipped po ito ng oversized inverted fork at naka-twin shock absorber with sub-tanks naman pagdating sa likuran na fully adjustable depende sa gusto mong play na gawin dito sa rear suspension niya. For the braking system ay parehas pa rin equipped ng hydraulic disc ang preno nito harap at likuran, na ayon kay Bristol ay mayroon pa rin mga kasamang mga pangmalakasang braking features tulad ng dual channel A B S at traction control system na talaga namang mapapakinabangan natin sa mga kalsada na meron dito sa Pilipinas. And as I mentioned earlier, isa nga sa mga pinagmamalaki ni Bristol dito sa bagong A T R one eighty ay ang dinagdag nilang built-in front camera na sigurado magiging kapaki-pakinabang sa atin as a rider kapag gamit natin itong bagong A T R one eighty. Dahil hindi lang natin magagamit ang camera na ito para sa pagre-record ng mga memorable rides natin, kundi makakatulong din para sa atin ito for the safety and security purposes kung sakali man magkakaaberya tayo habang bumibiyahe gamit itong bagong A T R one eighty. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na one thousand nine hundred seventy millimeter, overall width na seven hundred forty millimeter at overall height na one thousand two hundred forty millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred eighty millimeter habang ang kanyang ground clearance ay one hundred thirty-five millimeter. At ang kabuuang bigat naman nitong bagong A T R one eighty ay one hundred forty kilograms. At yan ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Bristol Q J Motor A T R one eighty. Kaya naman alamin natin ang cash price at installment price nito dito sa Bristol ten Up Caloocan as of November twenty twenty-five.
Okay, so proceed na tayo sa cash price at installment price nitong pinakabagong Bristol Q J Motor A T R one eighty. So magkano nga ba ito dito sa Bristol ten Up Caloocan as of November twenty twenty-five? Para po sa cash price niya mga KaMots, ito po ay nagkakahalaga ng one hundred sixty-nine thousand nine hundred pesos. Naka-discounted na po yun. And then ayon kay Bristol ten Up Caloocan, libre na po yung L T O registration as sa freebies dito sa bagong, ah, Q J A T R one eighty. Pagdating naman sa installment mga KaMots, unfortunately sa ngayon wala pang available na installment basis para dito sa bagong A T R one eighty. Pero huwag kayong mag-alala dahil magkakaroon at mag-, maglalabas naman ng, ah, installment basis dito si Bristol ten Up Caloocan para dito sa bagong A T R one eighty na upgraded version ng A T R one sixty. Ayan po yung cash price nitong pinakabagong Bristol Q J Motor A T R one eighty. So sa mga naghahanap nito, sa mga nag-aabang nitong, uh, upgraded version ng, ng A T R at, uh, yung may mga A T R na gusto mag-upgrade from uh, one sixty to one eighty. So message na lang kayo sa Facebook page ni Bristol ten Up Caloocan para makapagpa-reserve kayo mga KaMots. At uh, meron pa silang mga available na color sa available na color na white, gray, and black sa warehouse nila mga KaMots, sa main warehouse nila. Doon nila kukunin. Sa ngayon kasi mga KaMots, itong uh, nireview natin na black, eh may kukuha na na ngayong araw na ito. So mawala na sila ng stock dito sa branch. Kaya kung gusto niyo magkaroon at bumili nitong uh, bagong A T R one eighty, so make sure lang muna na makapagpa uh, inquire kayo sa Bristol ten Up Caloocan uh, Facebook page para naman na uh, pagdating nyo na dito, eh nandito na kaagad yung unit na in-inquire ninyo. Ayan. So gusto kong magpasalamat ulit kay Sir Jay and then uh, kay Sir Adrian na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong Bristol A T R one eighty. Abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin bago matapos ang taong twenty twenty-five. Stay safe, ride safe always.